Hi, magandang hapon po mga ka-farm, mga idol. Mga idol kong ka-farm. So, ah, ayos muna po tayo. Tingnan nyo po ang aming tanim nga upo mga idol or mga ka-farm. Tingnan nyo po kung gaano ka katotoo ang blessing nga ginhatag sa Ginoo sa aton mga ka-idol. Tingnan nyo po ha kung kung gaano kung gaano kaganda o gaano kadamo ang blessing nga ginhatag sa Ginoo sa aton kapag tayo ay mag magsikap at magtiyaga sa ating farming. So makita nyo man talaga mga ka-idol, mga ka-farm. Ah, ang ganda talaga ng produkto nga upo or upo mga ka-idol, dahil ito po hindi masyadong hindi masyadong masyadong maalagaan na tanim. Ah, kailangan, kailangan lang talaga yung mayroon po kayong mga mga magandang or mga tira-tirang mga pundasyon ng iyong pananim, tulad ng pag upo yung tanim nyo mga farm, pwede lang yung pong mga agi na sa daanan na yun na sa mga ampalaya or kamatis, di ba may mga sit up yun sa mga pana, mga bugsok or sit up sa mga sa mga ating bubong sa taas. Yun lang po ang aming tinaniman mga upo dahil ah, mapaminos tayo sa uh, gastusin or wala tayong masyadong gastos. So po yung upo namin mga ka-farm, ah, isasabi lang po sa inyo na ito po ay walang masyadong gastos. Kahit mura lang po ang kilo, pero sulit naman, wala naman tayong ginagastos dito. Ang solo yung maintenance namin po ay ah, almost hindi nga umabot ng dalawang daang piso. Kasi magdilig kami ng abono. Magkaano lang yun, tatlong balde. Pag tatlong balde lang po ay isang kilo lang yata yun, o mahigit isang kilo yun mga ka-farm ang dilig namin dito. Kasi almost sixty ka seeds to or sixty ka puno. Pero sa awa ng Panginoon, Ah, nakaabag-abag sa aming iba-ibang mga produkto kasi ibang produkto namin magastos, masyadong demand ang mga maintenance nila tulad ng ampalaya at sitaw po mga ka-farm. At saka ito mga ka-farm, mabigat lang siya pero mabilis ang proseso ng pag-harvest niya kasi malaki, malalaki kaysa iba-ibang mga produkto po. Ah, tulad nung Martes po mga ka-farm, ah, humarbest kami ng almost ah, four, four hundred fifty kilos mga ka-farm. Pero ah, kahit ah, mura lang ang presyo mga ka-farm, pero wala naman tayo masyadong gastos dito. Ah, ang gastos na nga sinasabi ko sa inyo, ang gastos lang namin sa maintenance almost ah, hindi nga aabot ng dalawang daan po mga ka-farm, pero kikita to ng pinakataas ng four thousand five hundred po almost kasi bagsak presyo ngayon. Ah, ten, ah, ten per kilo na lang ngayon sa amin farm gate mga.